Alright, so what's up, what's up mga idol, ano? So panibagong vlog na naman tayo. Maraming salamat nga pala sa nanood nung ating episode, last episode, nung ka-upload ko lang. So siguro pangatlong upload ko na ito dun sa simula ng pag-start ulit natin sa pagbablog. And pasensya na kayo, medyo yung sounds nun ay medyo nahawak ko lang kasi yung yung ating camera. Kaya medyo siguro ay pag kuan may kaunting ingay. Akala ko kung ano, isda pala. So kuan na lang kayo, baka naka-headset kayo, eh kuan nyo na lang, medyo speaker nyo lang. Pero usually kaunti lang naman yon. So panibagong vlog, ano, may kukunin pala tayong ito buhay probinsya, itong ating ginagawa at andito tayo sa probinsya. So shoutout sa lahat ng taga Marinduque. Yan. So kukuha tayo nito, bulo. Yan yung bulo. So yung isang klaseng kawayan ay matinik. Matinik yung klase niya, no? Matinik yung mga ganito. Mas matinik pa dyan. So ito kasi bulo, hindi ganong matinik, ano? Walang ganong tinik yan. So kukuha tayo ng malaki na yun, yung sa kabila. Medyo malalim lang yung pagkakaposisyon niya. So punta tayo dito. Hawak lang natin yung camera natin at hindi na ako nagdadala nung pinakang mic natin, gawa ng hassle, gawa ng nadideform. Siyempre dito tayo sa gubat, eh may tendency na mawala, maipit, tsaka kailangan mo ng extension doon. So ito na lang yung ginagamit ko, yung sa mic ng camera. So sana wala dito mga kung ano, ahas or snake. Yan. So ito yung kukunin natin, oh. Matigas na to, malaki ito. Yan. So gagamitin ni tatay. Gagamitin niya ni tatay, puputulin ko dyan. Yan. So matigas na yan, malaki, mas maganda. Gagamitin niya dun sa kulungan ng baboy. Okay, so puputulin ko lang. Ipipesto ko lang tong camera kung saan pwede.
Woo! Ah! Gilik. So ingatan nga pala natin, magilik tong kuwan na to. Yung ganito ano. So yung pinakang kawayan niya, may gilik yan, yung mga ganyan oh, may gilik. Ingatan natin. Makati, makati sa balat. Kaya kailangan natin mga protection. Ayan. So baka may extra extra kayo dyan, yung mga pambike, yung ganito. Kailangan namin yung ganito eh. Medyo mahal din kasi. Nasa 200 yata. Wala pa akong pambili. Ito tayo dito. Sa kabila. Lulusot tayo dito. Kailangan makalusot tayo dito para doon tayo kung ano. Dapat makalusot tayo dito. Sa parte na to. Ito. Ah, medyo mahirap siya. Alang. Ay, in lalim. Malambot lang kasi mga gitna nito eh. Ano, wait lang ha. Patayin ko muna kaibigan oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Magilik yan oh. Yan. Yan yung makati, sobrang kati yan sa balat. Ay, magilik yan oh. Kaya ayun yung kunong kawayan oh. So, hindi ko na napakita sa inyo kung paano ako nakapunta rito sa loob. Ito yung puputulin natin. Hindi siya matanggal pa. Yan. Yan. Ito yung sinasabi kong bakit ayoko magdala ng extension na mic. Ang hirap. Gawa na sumusuot-suot tayo kung saan saan. Ayan, mapapasabit, masisira. Sayang. Tapos may adapter pa yon. Hassle. So, kaya ito na lang ginagamit. Kaya naman natin. So, wag lang natin paka move yung kamay natin para hindi masyadong maingay. So, ito puputulin ko lang dito. Yun. Nakawala na. Yun, nakawala na.
Ayos na yan. Tingnan nyo tol, oh, ang daming gilik ng aking pantalon. So, ayan oh. Hindi nyo lang makita yung mga alikabok oh. Ang gilik, sobra. Kailangan natin tanggalin to. Sobrang kati, kaya pag uwi ko eh, nangangati ako. Sobrang kati. Hirap pag ganitong may kinuha ang kawayan. Yung isang klaseng kawayan, hindi siya magilik. Ito kasi bulo, magilik to. Pero yung parting ganito, wala nang gilik masyado. Kaunti na lang, yan na lang. So yung mga ganyang gilik-gilik niya, oh. Makati, tsaka ito yung kanya. Ito, makati yan, makaslang. Yan oh, makaslang yan. Ito yung bulo. So maedad na rin itong bulo pag ganitong malaki. May isang klase siya yung maliit. So ihintingin natin, ibig sabihin tatanggalan natin ito. Yan, tatanggalan natin yan, lilinisin natin. At yun lang naman ang gagamitin niya hanggang dito lang siguro. Yan, right. Grabe. Sobrang bigat pala nito mga idol. Bigat yan. Parang kuwan siya. Mabigat pa siya sa bigas. Sa sako. Bigat siya. Siguro isa't kalahati sako to. Ang bigat. Ah. Kaya yung lakad ko konti-konti lang. Ah. Bigat siya mga idol. Hindi ko alam kasi yung sukat. Dapat pinagputol-putol ko na lang eh, no? Hindi ko alam kasi yung sukat ni tatay. Ah. Puta, ayaw mo lumiko. Liko mo. Ah, hindi ko kaya. Ah. Bumangga. Ayaw lumiko eh. Ah. Dito. Bumangga dito. Ay, so, ang bigat pala no. Para akong babalian na. Dito ko na lang lagay yung camera. Yan, para makita nyo. Kukunin ko lang mga tol. Andun eh.
Woo! Alright! Woo! Ay, pagod-pagod din ng kaunti yan. So, yun yung isa sa ginagawa natin. Right? Ito nga pala yung kubo. Yun yung ginagawa namin ng nakarang araw. Ginagawa namin. Oh, ayan oh. Okay, kaunti na lang. So, may pahinga na kami. Ay, kumuha ulit ako ng buko. Uhaw. Merienda pa sa tatay. Ayos. Ayos.
Ano may tinapos ng sabi
Alin?
manok na
Ah, meron doon. Pag yan ay na pandawa ng kwan, ay oh, yari yan. Ayos. Pampadagdag. Buat tayong kutsara. Merienda na. Kain tayo mga idol. Kainin mamaya ng baboy yun. Tamang-tama yung laman, oh. Sarap. Mamaya kainin ng baboy yun.
Ha?
Hindi ay.
Doon kasi yung tapungan namin sa baba eh. Pagka nakain na yun, tapungan na.
Palahig ba isang tabo?
Alright, so may nagra-rides dito mga big bike. So tingnan natin. Abangan natin yung may big bike na dadaan. Hindi, mga pauna pa lang yan. Malapit na yung mga big bike. Ayan na. Tingnan natin. Ayan na sila. Woo! MTO9 yata yun. Woo! Woo! Ano yun? 27, 27, 27. Mga taga rito lang yata yan eh. Shout out mga Lodi! Sarap nung nasa una, no? Parang, ewan ko kung MT-09 yun. Ganda. Ganda nung kanya, nung pipe. Shoutout nga pala kay 01 Moto, syempre. Mga kaibigan natin dyan. Ganda ng mga pipe. Order lang kayo kay 01 Moto. Kailan kaya tayo magkaganon? Wing, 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 wing! Eh dito lang tayo magkuha ng karmata. Ayun yung sa atin, oh. Oh. Ito yung sa atin, oh. Talo kay sa akin. Oh. Ito yung sa atin. Kargado pa, oh. Oh. Kaso kailangan ng kalabaw, eh. Oh, ayan, oh. Oh, yung sa atin, oh. Oh, lupit yung gulong, oh. Oh, di ba? <laughs> Dalawa tambutso niyan. Isa tambutso, isa. Dalawa. Oh, apat pa nga, eh. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayos. Bring! Oh, alright.